Hello mga kalingap, good morning sa inyong lahat dyan. Magandang hapon at magandang gabi kung saan sulok man ng mundo. Ayan, so andito tayo, no. So nakita natin malayo pa lang ay ah, nagiba na nga yung bahay ni Tatay Pato, no. So thanks God at nasimulan na talaga. Tuloy-tuloy na talaga yung paggawa ng bahay ni Tatay Pato, mga kalingap. Ayun. So ayan, masaya tayo dahil uh, naumpisahan na po. Napakasaya po natin na makikita na ang bahay ni Tatay Pato ay naumpisahan na. Yun.
Kuha ko atin ng dadalawang balot tinapay andun.
Ah, sige lang. Snack. Na, sige lang. Ayan.
Marunong po sila gigiba eh.
Oh, nag-snack na kayo, kuya? Nag-snack na kayo? Ah, sige lang. Di pa? <laughs>
Takot ako ano, anahan punta doon.
Ayun, oh.
Wala pala kayong binili pa akong kwatro, no?
Meron, kahapon. Asa na yun? Huy!
Tres lang lahat, ayan.
Andyan.
Yung papel.
Ayun na.
Kwatro yan.
Kwatro ito.
Oh, na, meron nandiyan ang kwatro.
Doon na, wala. Lo, wala daw.
Ayun, so nakita niyo mga ka, mga kalingap. Ang saya-saya. Nakita natin yung bahay ni Tatay Pato na ay uh, nasimula na. So napakasaya. Ayun. Ayun na guys. Ang haba ng ano. Ayan. Mm.
Layo dyan.
Mm.
Alis long.
Layo dyan, bibi.
Wala pa sinasabi.
Ang may palaman yung tinapay, wala. Ha? May palaman doon, kuhain mo sa lamesa ko. Sa baba. Ako may lalakarin muna. Kita akong D S W D. Yan muna kayo.
Mm-hmm. Saan mo yan itatapon, tatay, yung mga kahoy na yan?
Oho.
Gatong daw niya.
Hindi. Hihingi isa una puso sabi ko ba? Dami pa.
Hey, abot mo ito doon.
Dun.
Alin.
Ito kahoy, abot mo sa kanya.
Abot mo daw.
Ito, ito, ito.
Maganda sana mga kalingap, oh, may taas oh.
Baha po ito.
Maganda sana Tatay Pato yung bahay mo, up and down no.
Oo, na, nabaha po hanggang dito.
Kaya yan mga kalingap, andyan na. Ah, mabubunga na siya. Yan, mabubunga na. Alas dos na na po ng hapon ng uh, araw ng, ano bang araw ngayon?
Ngayon po ay Lunes.
Lunes ba ngayon?
Ay, Martes po pala.
Uh, Martes ng ano, twenty-one ng May. Ayun. So alas dos ng hapon. So ayan, naka, na may bubong na guys, no? May bubong na yung uh, bahay ni Tatay Pato. So ayan. Bale may kulang pa yan na ano. Pang ano daw, hali, uh, pang dingding daw na kahoy, no? Dos by uh, two by two. Hindi ko alam kung ilan piraso ang kailangan dyan, pang dingding daw. So yan, dalawa po ang gumagawa. Yan, mataas, mahaba yung ano bubong, may ano sa init, hindi masyadong mainit. Pero dito guys, dito banda is sobrang init yan pag hapon na. Dito ang uh, sikat ng araw dito, banda dito pag hapon na daw sobrang init. Yun. So ayan, nandito po tayo, no. Malapit na, nagbili po tayo ng snack ng kapintero.
Ano yan?
Yung mga kaibigan, ayun.
Binabasa ko. <laughs> Nakasulat.
Saan yan?
Sa D S W.
Hmm.
Kunin ko muna.
So nandito na. Pag maya-maya pakainin natin yan ating mga kapintero snack guys. So dito po tayo nagtatambay. Ayan, kasama ko si Kuya, harap ng bahay ni Tatay Pato. Dito po yung binablog ni Bilyones. Diyan, pitong magkapatid. Ito magkapatid yan puro.
Hmm.
<laughs> Yan si ate oh. Sila lahat nandito sa ilalim kasi mainit sa itaas.
Hmm, nasa silong.
Nasa duyan.
Dito po tayo nagtatambay kasama si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Kuya Boy.
Kuya Boy. Apelyido mo, Kuya?
Boko.
Boko?
B O C O.
B O C O. Ah, Boko. Yan. So, nandito lang po tayo sa harap. Uh, pinanood natin yung um, no, mga kapintero na gawa sa bahay. So, ayan mga kalingap. Dito lang uh, mula umaga ako dito guys, no, pagdating ko dito lang talaga ako nakaupo. So, nagbili po tayo ng makakain ng ano, kapintero. Yan, andoon sila guys. Nutusan pa natin si Tatay rin ang bumili ng ano, mainom.
Wala na, wala na bili.
Wala man nabili. Ay, ano to? Pahirapan na? Ha?
Kaya ano?
Mountain Dew na.
Ah, Mountain Dew na lang.
Pwede yun.
Oh, Mountain Dew na.
Mountain Dew sa yelo.
Saka yelo daw.
Bakit ganyan na lang pira? five hundred yun.
Hindi, babay bibigay mo sa akin.
five hundred yun!
Hindi ba
Hindi, five hundred yun. Ay, lintian. Hala, nilukuntian. Di pwede yan. Bakit ka niloko, Re? Alam na lang nila na hindi ka marunong sa pera, gaganyanin ka nila.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi twenty yun. five hundred yun. Sino nagbigay niyan?
Hindi, sa'yo po galing ito.
Ay, hindi. five hundred yun. five hundred yun, Rex. Sino ba't naabot mo yan? five hundred yun. Ay, ang hirap nito.
Hindi, babay bibigay.
Hindi, hindi. five hundred yung pera. Sino nagbigay niyan? Saan ka bumili?
Hindi bigay mo sa akin.
Ah, hindi pwede yan. five hundred binigay ko. Ba't twenty lang balik sa'yo?
Wala.
Ah, porket hindi ka marunong sa pera, ay ginaganon ka. Hindi pwede yan. five hundred yon. Mag-utos ako sa'yo na dalawang coke, tapos twenty lang ko ihatag, ibigay sa'yo. Hindi pwede yan. Hindi, twenty ang nabalik eh. Wala nga siyang dalang coke.
Oh.
five hundred yun pera niya. Mag-utos ba ako ng dalawang coke na twenty lang ano ko? Re, eh ano mo yan, Re?
Hindi ho, hindi ho.
five hundred yun, Re. Binigay ko sa'yo.
Babante lang po.
Hindi, five hundred yun. Kaya nga inutusan kita ng dalawang coke. Kasi alam ko magkano yung coke, hindi twenty. twenty yun, five hundred yun, Re.
Wala po siyang natanggap na pera. Eh, dalawa kami lang kaninang tao.
Wala. Hindi.
Hala, lintian na to.
twenty lang ang dala-dala niya.
Hindi, buklat ko ay.
Baka pinalitan mo, Re.
Hindi ho.
Ay, Diyos ko, Lord. Ano ba to?
Nabili nga po ay malaking coke. Sabi ko wala kaming coke.
five hundred yun, Re.
Hindi. Aba, babante lang, hukulat ko yun.
Nagulat man ako bakit hawak mo twenty.
Abante, hukulat ko.
Diyos ko, Lord, hindi pwede yan. Paano, bakit, bakit twenty na hawak mo?
Wala ho.
Magic yan?
Hindi, hukulat ko ay babante, bigay nyo.
Diyos ko. Kalintian. Kaya alam ko na ano eh. Dahil alam ko na ano yung coke, mahal yun. Bakit ganun? Lintian talaga, kailangan talaga ano. Diyos ko, ano ba yun?
Eh, binagsakan mo yung yero, bagong-bago pa naman yun. <laughs>
Yan ang gusto ko, matigas.
Yan, oh, tamo, tingnan mo.
Pag ang pako niyan, baka naman bumalak, bumaluktot.
Hindi oh, tama lang yan. Sariwa pa yan, hindi yan mabaluktot. O, tiglilima na lang oh.
Sampo to? Kinaya niyang sampo.
Sampu, malaki naman bulldozer yung aking order na yun ay.
<laughs> Laki ng katawan.
Ayun.
<laughs>
Ang pati oh, mga tuwid oh, matitigas yan oh.
Dalawa, dalawa na.
Oo.
Kahit puti siya, may bahi na oh.
Mm.
Tigas yan. Ha? Kay Samura, sa Villahermosa. Doon magandang kukulamber oh. Quality yan.
Ah, dito. Ay, tricycle.
Hindi ra ha, yung isa kong cutting disc ha, bibilan mo ko bukas.
Nang
Cutting disc.
magbili?
Yung pambakal dito, panggaga, paglaga sa bakal.
Magkano naman yon, kuya?
Mura lang yun, baka kamahalan na ng mga uh, forty pesos lang.
Cutting dish sa ano, doon sa hardware.
Oo, yung bakal, pambakal dito.
Pambakal. Ako na magbili.
Sige.
Pagba, oh, pagbalik ko dito.
Hindi.
Cutting dish.
Cutting dish. Ay, sa umaga dapat natin yun. Unahin ko rin. Ay, sa bagay, may gagawin pa kami ron. Eh.
Okay.
Kahit tanghali na, oh, pwede. Para pangat naman, tatanggalin na natin yun.
Ayan nga eh.
Bago nyo rin lang, ay di pagandahin na nga naman.
Ang ganda ng bahay ni Ray.
Pupurmahan ko ng maganda yan.
Yung ano nyo kuya, yung bayad ninyo, ano na lang, buuin na lang yun.
Wag! Pamilyado rin kami ay.
Ah, pamilyado kayo.
Oo naman. Alam mo tayo may estudyante blues din.
Mm-mm. Sige. O kuya, bigay mo sa ano mo.
Hmm.
two hundred, one thousand.
Salamat, Tinang.
Mm-hmm.
Kung madadala sa Pasko ulit.
<laughs>
Mamaya. At nag-aakot pa yung akin mga. Alamin pati natin kung magkano ang lahat. May resibo naman yun.
Naku, bukas ka na pala bibigyan ay. Wala ka pa pala pambiling bigas.
Oo. Baka ibagsak ni Udi yun ah. Ang dala. <laughs> Udi. Sabi, bukas pero babayaran kami. Ay baka ibagsak ni Udi yung dala. <laughs>
Hindi na rin naman yung
Oh, partner. Ating kapatid, lamang ang panganay. Ang sabi ng inay.
<laughs>
Hmm. Ito rin mo yan ha. Hanggang bukas na hapon yan, budget.
Ano yan? twenty-five?
Fifteen ko, tama lang. Dahil kung twenty piraso, dose naman. Uy,
Bangga hindi kaya ni Ray yung apat. Apat ba yun?
ay, sampu nga eh, kaya ni budget.
Ayan oh. Tatlo lang bitbit ay.
O kaya mo, di tatlo.
<laughs>
Tatlo lang dala ni Rick.
Tatlo lang, at yun lang kaya nun.
Inubos na ni Buddy.
Kay buddy, bulldozer yun na eh. Kita mo sampu, dala niya.
Ano, Boss Lando? Uy.
Ano daw? Yan.
Ito yung mga gamit natin.
Dadalhin natin, baka ay mawala dyan. Huwag lang yung sarado. Yung mga pako, papapasok ko rin.
Yun, grabe oh. Inubos niya.
Okay, tama mo, bulldozer ko yan. Kaya nga, uwi ko na lang.
Inubos. Bang.
Container! Walang hiya, pina-pina, container, Brad. Tigas ng natin, buddy.
Grabe re.
Oh, may bahay na, oh, hirap ng pakuan. Meron isang ako. Ayan, cleaner, oh.
Yun, may sasakyan na naman. Ito pa, inubos nga lahat.
Ikaw na ang mag-iimbis lahat niya na. Ay, wala pa nga kay buddy. <laughs> Magkano lahat, buddy? Kulang, sobra.
Go.
Oh, ayan ang gusto ko. Bigay mo kay Majira yung ating resibo.
one six sixty.
one six sixty.
May sukli akong three hundred forty dyan.
Magkano sukli ko sa'yo?
three hundred forty sukli mo.
Ah, three hundred forty.
Yan. Tapos wala pa siyang bayad. Ikaw na kayo na mag-usap, ha.
three hundred forty. Magkano iba, ibigay ko sa'yo sukli?
one sixty.
one sixty?
one sixty.
one sixty. Ulo, wala na akong barya.
Natanggap din ng buo yan. <laughs>
one sixty. Ah, one sixty.
Wala na, wala na. Wala nang resibo. Wala nang rebanse yan.
O, di seventy na lang pang ano ko sa'yo. Pang bigay ko sa'yo one seventy. Uh, sa hakot mo. seventy yung bali suhol.
Ayos na. Kasundo na kayo. Yan, very good. Bye.
Ayan, so nandito po yung ano.
Magkakabahay na si Kiring.
Oo.
Si, si Amba nandito. Ba, nagbili pa tayo ng kahoy ulit.
Bakit? Walang?
Sa ano yan? Sa Hadiplex na kahoy, ganyan-ganyan daw.
Ah, ay iba.
Yun na nga, eh, tama na yun.
Dalawang brace.
Mga one eight din yan.
Ah,
Ah, mga one six pala.
saan bumili?
Doon, dun, doon. Yung sinabi ko diba sa'yo, parang may lumber dyan ata.
Ah,
Kasi yung binili natin amba, yung iba, ano, luya ba? Luyang.
hmm.
Hindi siya matigas. Kaya hindi nila nagamit. Tingnan mo.
Ay, di nagamit.
Hindi nagamit nila kasi ano, malambot.
Malambot.
Salamat ah!
Yung mga hindi nagamit nasaan?
Andyan pa, nata, ano pa nila.
Wala.
Mm-mm.
Malambot eh.
Kaya nga eh. Kaya ang ano dito, ganito yung estilo daw amba. Lutuan doon. Lalagyan pa doon eh. Yung parang ano, lutuan.
May kabit na yung mga yero ano.
Ano, nakabit na. Tapos dito daw bintana. Wala daw bintana dito. Tapos dito lagyan ng parang kusina. Doon sila maghuhugas. Doon, doon. Isasarado na yan.
Hmm.
Wala nang daanan pang tapos gawan. Ganyan. Ganyan na lang.
Kailan din?
Pang paano ito? Ikaw ba?
Yan. So nag-uwi na yung mga ano, bukas na naman. Saan ba galing ang ba?
May pupuntahan ako.
Hindi ka pa nakapunta?
Di pa, di pa nakapunta. Ako may meeting kanina na pinuntahan.
Hmm. Di gabi kami na makauwi niyan.
Hmm. Mamaya ka pa ba?
Uwi na ako.
Uwi ka na rin.
Mm. Uwi na rin. Hindi bantay sabi. <laughs> Kanina ba nag nag-ano yung mga panday. Wala pa tong bubong.
Hmm.
Wala pa, na ganyan pa. Ngayon ito na umuwi, tang nagtanghalian yung dalawa.
Hmm.
Sabi naman tong dalawa, bantayan mo rin ha. Binantayan din niya.
Hmm.
Andiyan lang kaming dalawa, nakaupo ni kuya. Wala, binantayan niya, binantayan talaga niya. Wala, hindi talaga siya naalis, diyan lang talaga. Hindi tinawag ni kuya diyan. Halika dito. Sinarado niya ang gate din. <laughs>
Ano, sinu- ano sinusukat?
Ha? Ano niya nangyari dyan, Ri?
Dudugtungan mo pa.
Wala, ano.
Ayusin mo. <clears throat>
Hindi kaya ay.
Yung dos na pa ako, di magagamit.
Hindi ko alam. Kunin din natin yan pag ano.
Ah,
Tapos ganito, ano ba to? Tapos ano, bibilhan pala siya ng ano, ng parang ano, hugasan. Anong tawag yun?
lababo.
Yung parang ganon, lababo. Uh-uh. Mm.
<coughs> Madali na yun.
Uy! Ang bata may kutsilyo! Diyos ko Lord! Ano ba yan?
Tapon mo yan, tapon.
Kung may budget lang to, dapat up and down to eh. Maganda sana to up and down. Mata taas kaya, pinutol kaya yung ano, yan ang putol doon.
Yung kahoy.
Saan Oo, totoo, putol oh.
Susi yun eh.
Taas oh. Yun oh.
Ay, di ba sabi ko sa'yo, ma- masasayang lang yun.
Oo, sayang. Di, pwede din gawa nila niya ng table.
Oo.
Oo. Pwede, pwede niyan i-ano yan. Kasi may wiring oh.
Taga saan yung gumawa?
Umalis na.
Yun yung bigay ni Kapitana.
Oo.
Akala ko taga dito.
Hindi. Doon oh, taga sa unahan.
Akala ko yung kausap natin kahapon.
Tsaka nagbigay ako araw-arawan sila, ibibigyan ko ng bayad.
Oo. Araw-araw. Magkano yung bayad?
Oo, six hundred. May skills ang dalawa.
Oo. Ah, talaga yun.
Oo.
Parehas six hundred? Parehas kar- karpintero?
Oo.
Kaya pala mabilis.
May kanya-kanya silang trabaho eh.
Dalawa lang katrabaho.
Mm. Hindi yung natulong, abot-abot lang.
Tapos si tatay para natulong. Mm.
Dalawa sila nagpanday. Tingnan mo, ganyan lang yung kahoy oh.
Mm.
Pinatong lang. Kay si Kir kasi, isagad niya doon. Doon ba? Sa may biyak.
Mm.
Sagad niya, ibut, lagay niya, tapos tat, lagyan niya ng ano, simento.
Mm. Hindi mababasa, hindi na mababasa yun.
Hindi na.
Lagi itong ano. May gate to.
Malambot ito, kukuha ko ng ibang walis.
Ha?
May gate.
Malambot.
Tatanggalin din yan.
Hindi, tatanggalin.
Tatanggalin to pala rin, bukas pala mag, mag, mag-rent sila ng ano.
Ah, tatanggalin yan?
Oo, tatanggalin to, itong grill. Tatanggalin to, tapos yan, gawa ng ano, talagang pin, pintuan.
Hmm, tatanggalin pa pala.
Tatanggalin yan para makita daw yung hardiflex na ano, kabit.
Lalagariin.
Mm-mm. Mag-irenta sila ng ano nga, pangkating, pangkating.
Kaya na lagari.
Hindi kaya ng lagari yan.
Kaya yan.
Hindi, magbil, um, meron siyang inutos ni tatay pang ano eh, pangtanggal yan.
Hmm.
Meron dito naka-record. Anong tawag yun? Glen, grinder ng pangkating sa bakal.
Grinder. Hmm. Dali lang yun.
Hmm.
Sa grinder.
Nasaan na yung lagayan mo ito?
Kaya,
Lagayan ng basura.
<clears throat> ayun na. So tayo may papaalam. Bye-bye na. Bantayan mo ka, Iri, ha? Wala yan. Wala ka ng bahay. Hmm. Hindi matapos yan. Ganyan na lang yan. Kunin ko muna yung gamit.
Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.